Sa likod, sa likod mo.
Whatever. Whatever.
Hey, come on. Guard!
Eh, sa likod mo kuya eh.
Di namin mag-video. Labo nyo ah.
Hindi, meron ako. Ito.
Bawal ang video, di ba? Hindi namin tuloy makita oh. Give love on Christmas Day!
Ito ang video.
Gago to si Kerby oh.
Video mo?
Ito, ito ang video. Royal Rumble! <laughs> Video na! Video nila! Video nila! Ginebra! Ginebra!
Na-video mo yun, pre? Sinuntok
Oh, gago. Sa video ko, gago. Video ko. <laughs>
We love Mark!
Hinila ni. Hinila ni ano. Hinila ni ano.
Normal lang. Puta, masyado mainit naman to si Kerby.
Hindi pinila yung nasuntok.
Hindi naman sila maiintindihan dyan naman yan eh, di ba?
Si Governor Pardo pala yun, oh.
Masyado naman. Masyadong ano, parang ka.
Hawakan mo sa tenga, hawakan mo sa tenga. Gago, may, may pang-scoop tayo, ah.
Ha? Dito si Al Francis Chua kasi masyado ano rin eh.
May scoop tayo.
Oh.
May scoop tayo, ah.
Tama na yun, pare. Tama na yun. Wala na, wala na.
Ayun pa nga, oh. Sige, Manong guard, pigilan mo ko, tangina mo.
Wala, yan si Manong eh.
Ay! Guard, may nagbibideo! Sige, pigilan niyo ako, putang ina mo.
May kung sinuntok yun, pre, di
Sapakin ko pa yung guard na yun, eh.
Sayang naman. Double foul lang naman ang tawag eh.
Thrown out na yung dalawa.
Ah, thrown out, thrown out.
Wala na, tanggal na si ano eh. Si Kerby tsaka si ano yung si... Chris! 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 Suplado mo, Chris ah! Tama na kasi, U F. Ganun talaga, pare, di ba, sa basketball? Ano ba, reply mo nga, boy?
Ano pa?
Oh. May babae pa, may babae. Tama na, damo na ano, mahaba yung usapan eh.
<laughs> Mukhang Kimbo Slice eh. <laughs>
Give love on Christmas Day! Ano na, tune up lang eh. Wala namang kano-ano yan eh. Wala na, ayawan na. Oh. Nak ng puto oh.
Sayang yung binayad namin, oh!
Tama na yan. Ito eh. Oh, wala na.
Ah, natigil na, natigil na.
Wala na.
No, no.
Nak ng puto.
Kung may video sana, di malalaman. Diba?
Oh, si Kerby naman kasi masyado mainit si Kerby. Ha? Ano lang naman yan eh, di ba? <coughs> Wala na. Hmm? Ano si Kerby, ano, ayaw pa rin, pasuplado pa rin. Wala na.
<laughs>
Ang ano, bangko na naman siya yung daan. Alexi! Dapat ginaya, tinadya ka mo! Ginawa ni kay <laughs> ano, James Yap.
Kay Terrence Leather.
<laughs> Pare, ano mo, pare, ma...
May si si Cardona may sinuntok din na ano eh.
Meron kuya.
Marireplay mo, boy, marireplay mo. Ba't sa Meralco, nag-tune up din sila?
Yung kanina kuya.
Oh, na, hindi. Talk and text pa si ano dati, Cardona.
Ang tayo naman yun, walang ka, ano, ano.
Laro talaga kasi yung mga Qatar.
Yung ano, yung negro, yun yung isa. Siyempre, pare, ano lang naman eh. Hindi, yun o, yung nakaupo, yung nakaupo. Yung nakaupo.
Kerby kasi.
Si Kerby naman, masyadong ma-K J eh.
Kaya pala eh.
Saba, saba, saba!
Saba!
Saba! Saba!
Elis! Elis!
Elis!
Masyadong mainit naman si Kerby kasi, putang. Normal lang yun eh.
Boom! Sayang no.
Wala namang kwenta. Ito, masisira tayong paano pa natin, no? Normal lang yun eh.
Eh.
Wala, wala.
Eh, wala.
Wala na, putang.
Boom!
Nice, bye!